Tama yan, Sir Eli, no? Dahil dito sa ating ginawang investigasyon, tiningnan natin yung buong proseso, no? At in-identify po ni Commissioner Ariel Nepomuceno kung ano ang pwede nating tanggalin, higpitan sa buong proseso at nang sa ganun ay makaiwas tayo sa ganitong mga smuggled na mga luxury vehicles, no?
Opo.
Halimbawa, yung una niya pong ginawa, sinuspindi po niya yung temporary release, no, ng mga sasakyan kahit wala pa po yung ATRIG kung tawagin, no? Ito po yung Authority to Release Imported Goods na mula naman po sa BIR. So pinatigil na po natin yon, no? Ito naman pong ikalawa, tinitingnan naman po natin yung proseso magmula po sa importasyon hanggang sa pagrerehistro. <clears throat> Excuse me po, gusto po nating mapaliwanag bakit po merong mga sasakyan na walang import entry pero merong certificate of payment at narehistro, no?
Opo. Tama.
So ito po, sa pamamagitan po ng ating MOA na pinirmahan with LTO, tayo po ay nagpapasalamat kay ASEC Marcus Lacanilao dahil sa ugnayang ito, mas magiging malakas ang ating monitoring sa mga sasakyan, no? So ibig pong sabihin, sa pamamagitan po ng MOA, magke-create po ng TWG ang parehong ahensya at tayo po ay magpapatupad ng mas mahigpit na mga proseso. Halimbawa po, kapag wala pong import entry, automatic, hindi po pwedeng irehistro. At kasabay naman po dyan, no, kasi ito naman po ay moving forward kasi mga polisiya po yan eh. Kasabay naman po dyan, para naman po sa mga naipasok na rito, no, eh meron din po tayo magiging joint task force kasama ang LTO. At nang sa ganun po, no, mahuli po natin ang mga luxury vehicles na nakapasok sa ating bansa ng walang kaukulang dokumento.
Opo. Kasi katulad ho dito, yung sa mga sasakyan na mga Discaya, eh maliwanag may ano ba sa Pravel ata yun, no, na parang iisa lang ho pumirma. <laughs> 'Di ba dito? Kasi hindi po mairehistro sa LTO kung wala pong ano, yung ano ba yung certificate of payments ba yun, yung sa BOC? Di po ba? At hindi po marerehistro yan eh.
Tama. Certificate of payment po.
Hindi mabibigyan ng plaka kung wala, pero eh, may mga nasilip akong dokumento, parang iisa lang pumirma. Kumusta ho yun? Yung taga BOC, naimbestiga na po ba ito?
Ito pong patungkol sa 13 sasakyan, no, na napasaklaw dito sa ating warrant of seizure and detention, nag-issue na rin po si Commissioner ng higit sa 12 show cause orders, no, para sa mga individual na kawani ng BOC na lumalabas ang mga pangalan sa papel.
Mhm. Opo. Mhm.
Either meron silang pangalan doon or may pirma sila doon.
Mhm. Aha.
At sila po ay pinagpapaliwanag po natin kung bakit may ganung mga dokumento gayong wala nga pong import entry at yung iba naman po ay may peking certificate of payment, no?
Mhm.
Nag-submit na po ang mga ito ng kanilang mga paliwanag. Dumadaan naman po ito sa ating admin hearing sa kasalukuyan. Baka po sa susunod na linggo ay meron na pong resulta ito.
Mhm.
Pero sa madaling salita po, eh, wala po tayong sinisino at sinasanto rito.
Mhm.
Ang gusto po ni Commissioner Ariel Nepomuceno ay ma-regain yung public trust at magagawa lang po natin yan kung makikita ng publiko meron pong accountability.
Opo.